O, di ba automatic?
Bili na kayo, pasalubong ninyo. Mainit pa. Binibidyo mo ako, binibidyo mo ako.
Nagbebenta si Kuya ng pinagong.
Baka ako ma-discover mo.
Hi, Kuya! Okay, shout out sa aming vlog. <laughs> Okay.
So, ayan, mga kalakwatsera, meron ako nakita. <laughs> Oh my God, tara punta natin. Nakita ko. Nakita kami actually. Ayan. Nakaka-amaze. Nakikita ko na rin sa personal. Dati sa Bible lang nakikita. Tara. Um, replica.
Tandaan lang po, Jesus. Tandaan lang po, Mama Mary. Ayan. Ayan, nakikita niyo ba yung mga nakikita ko? Aidan and Eve. And, tada! Ang ganda. Sobrang ganda. Ayan o. Look. Oh my God. Ang ganda ng lugar. Sobrang ganda. Ayan. Umuulan kanina. Pero ito talaga yung ano eh. Gusto ko i-flex. Ayun no, mga lakwatsera. Dito tayo ngayon sa kamay ni Jesus. Ayan, sa kamay ni Jesus. Okay, nasa playground tayo at gusto ko. Ayan. Noah's Ark. Hindi kasi siya masyadong makita, pero sa personal, my God. Sobra pong ganda. Ayan, sobrang ganda niya. <clears throat> Medyo against the light kasi yung camera ko. Ayan. Noah's Ark. Hindi ma-picture yung ano niya eh. Yung personal niyang ano, itsura. Oh my God, parang yung shoes ko bibigat. Hi, ang laki ng giraffe. Malapit tayo. Let's go closer. Hello. Kasi umulan. Kaya medyo ano, <clears throat> maputik. Ah! Okay, carry. Ayan. Ayusin ko nga yung camera. Medyo ano eh. Here we go. Noah's Ark. Kaya lang, close siya. Pero ang ganda-ganda niya. Ay, may unahan pala siya. Yun. Nasa unahan. Kita ba siya sa unahan? Hmm. Ganda niya, promise. Sayang, nandan kung nandito lang yung dalawa. Ako. Ayan. Ang daming isda. <laughs> Matawa naman. Mga koi. Noah's Ark. Tara, lapit tayo. Let's go closer. Elephant. Mm.
Ayun. So, ito pala. Hindi masyado. So, lapit na lang. Ayoko lumapit dun kasi puro ano, puro tao. Charot. Yun. Yung salamin ko kasi medyo ano, foggy. Kasi nga, uh, kakaga, kakaulan lang dito. Medyo malamig yung klima. Ayun, may bagong vlogger, oh. <laughs> Ayan, dito tayo sa Noah's Ark. Sa Kamay ni Jesus, sa loob lang. Ayan, so maglit lang kami dito bago kami, bago kami diretso ng Mindoro. Ayan. Sana may maabutan pa kaming <laughs> bus pa uwi. Ang ganda-ganda ng paligid, guys. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Shout out kay La, ano, kay Lakwacherang Psyche and Mariposa. Ayan. Sana next time na pagpunta ko dito kasama ko kayo. Ayan. Sobrang ganda. Sobrang ganda ng lugar. Ayan. Umuulan na naman po ngayon. Umaambo na naman. Ganda ng lugar. Promise. Okay. Tara na. Baka maiwanan kami ng ano, ng bus. Baka wala na kami masakyan pa uwi. Ano ba? Anong ano to? It's, ay, tiger. Ay, lion.
Bilis, dyan kayo.
It's a lion.
Tiger ka. Si mama doon sa layo, sa layo.
Ang lalaki ng mga elephant to. Ito natin si Aidan and Eve out there. Yeah. Museo de las Manos de Jesus. Museo de los Manos de Jesus. Ha? Tama ba ako? Okay. Kahit umuulan, or I mean umaambon, may mga tao pa rin na dumadalaw. Na taon lang talaga na umuulan siya ngayon. Ayan. Say hi to Aidan and Eve. Siyempre, pag nandito tayo sa Lucban, dapat kakain tayo ng pansit habhab. So, ayan. Sana meron mabili. Okay, tatawid.
Ah! <laughs> Charot. Tatawid tayo. Bye, Kamay ni Jesus. See you when I see you. Ay. Ah, pansit habhab. Ayan. Meron daw? Meron? Ayun, meron. Hello po. Pansit habhab. Okay.
Dito po yung ano.
Ano po? Ayun lalagyan. Ay, hindi siya sa ano, sa saging. Dahon ng saging. So, iba na po pala ngayon. So, ayun na nga mga kalakwatsera. <laughs> Siyempre, pag nasa Lucban dapat, try natin yung kanilang habhab. Okay, let's do this. Okay, kay ate. Lagyan na ang konting ano, suka. Ay, ang dami pala. Okay. Okay. Dapat may konting pang-mix. Ay, oo. Ay, sorry naman. Tapon. Tama na. <laughs> Mm. Ay, nabuhos na nga po. So, ahem. Sarap. Bago sa panlasa. Nagko-complement yung lasa ng suka, lasa ng white onion, at saka ng pansit na medyo malat-alat. Bago sa panlasa. Sarap. Mm, goods. Ayoko na habhabin. Kumakalat sa mukha ko. So, ayun na nga po mga kalakwatsera. So, dito na po matatapos yung ating travel vlog. Okay, back to Mindoro na po ulit tayo mga kalakwatsera. Bye!